Teo, picture.
Talagang makwento.
Gusto ni Teo.
Makwento si Teo.
Oh.
Mm.
Sarap. Kain po tayo.
Oo.
Mm.
Ba't di pinagtimpla ni Milot ng dede yan?
Nagugutom na.
Di pinagtimpla yata ni Milot.
Nagugutom na.
Mm.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Gloria! Yay! Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ay kadadating laang at nandito po tayo ngayon sa Kanananay. Tara Bossing, tara sa loob. Nandito rin po pala si Leia at nandito po yung kanyang sasakyan. Tapos ay sinachula yata, ay susunod na laang daw. Ayan po. Ah. Tatay. Nandito na po pala si Leia, honey.
Hmm. Ayan. Wow!
Aba, dito pala ay nag... ah, <laughs> akala ko...
Ikaw na nga lang aming iniintay.
Akala ko kayo wala pa dito.
Aba, narito na. Dahil nga, kaya kami narito dahil Happy 100K subscribers!
Salamat. Para kay para kay si Andres.
Yay! Gagaya si Andres.
Yehey! <laughs> Saka ang isa pang dahilan kung bakit talagang tayo naririto. Dahil si Ma'am Gloria nung nakaraan ay di ba gabunsuhan eh at kayo pinapili ng jacket sa Kabeshi Store.
Ah. Four boys. Oo.
Ay ngayon ay nag ano sa akin nag kumbaga may nung na-upload ko yung vlog ay tumawag agad at sabi Nels yung mga girls naman sabi ko ay nagpadala kay Janet ng oo
Mm. Oo. Kaya kayo narito rin. So isa namang yay! Uh,
Thank you po.
Thank you po, Ma'am Gloria.
thank you po, Ma'am Gloria.
Thank you, Ma'am Gloria.
Ma'am Gloria. Yan.
Kape, kape tayo.
At mapapayehey pa si Talalay dahil, wait lang, bossing akin na yung bag ko.
Oh.
Akin na yung bag ko, bossing.
Wow, Talalay na. Oh, birthday ni Talalay.
Ang good news ay para kay Talalay. <laughs> oh, Talalay, oh, 3K from Ate Gigi.
Talalay, ito.
Wow.
Happy
Talala!
Happy
birthday!
Ano sabihin mo?
birthday!
Wow!
Thank you po, Ate Gigi.
Ah, wow!
Thank you daw. Nahihiya. Thank you po.
Sabi mo thank you.
Nahihiya.
Nahihiya. Mahiyain.
Yeah.
Thank you po, Ate Gigi.
Nahihiya.
Eh,
So, ayan, napakarami natin dapat ipagpasalamat at i-celebrate 100,000 subscriber celebration ni Ate
Celebrate.
Yan, thank you po.
Nels. Nalalapit na birthday ni Talalay.
Yeah.
At meron na naman tayong bagong silang na pamangkin! Si Tomas!
Yeah!
Yeah!
Kuya na si Andres!
Kuya na si
Oh, yan na.
Yay!
Yeah.
At ating inaabangan lahat yung vlog ni Kuya White.
Ayun.
Dahil ang nakakita pa lang po kay
Oo.
Si nanay ni tatay.
Tomas ay si Nanay.
Ay, nakita ko na rin.
Ah, nakita mo na rin.
Ay, nakita na natin!
<laughs> Tumawag sa akin si White kanina.
Ah.
Ah, to,
Wow!
Bago nga yan, bago nga.
oo.
Yehey!
Yay!
Nakataas sila.
Yay!
Yay!
Pinagpapawisan na sa iyong joke lang.
Excited na po kami makita si
Oo nga,
Joke lang yun.
Tomas.
excited na.
Ayan.
Yan. So para matuloy yung yehey natin, kaya tayo tumingin.
Yay! Opo. Ka, Ate Nels, para po sa iyo.
Ah, mamaya pala.
Yay!
wow!
Yay! Para sa iyo po yan.
Hey! Ito eh, ay si nanay.
Wow. Aba, meron na, pwede na.
Ah, meron na.
Masarap nga yung sinukman eh. Ay, ano pala yung buko pa eh.
Ah.
Oh.
Buko pa po yan, pero tikman mo rin po
Ah, bu- oo.
Naubos na namin.
itong dala namin ni Bunsong Sinukmani.
Ubos na.
Oh.
Favorite ni Drew ito.
Naubos na po na.
Oh, bossing daw, tikman mo yung sinukmani.
Sinukmani. Merienda po natin.
Sinukman eh, kay Emil.
Merienda po muna
Masarap.
Sa inyo ni Ate ni.
tayo.
Ay, ikaw nanay, baka gusto mong tikman.
Hindi, nakakain na.
Ah, meron na.
Dali mo na sa mga bata.
Ubos na.
Ay, di, ito iuwi ko na sa biyaw eh.
Opo.
Oo.
Yay!
Oh, ayan. Kaya na yun.
Yay! Sweet! Sweet naman! Meron din po ako dalang rambutan.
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 Oo.
Yan ay galing doon sa aming training. Kami po ni Kagwapo lang ay gusto sanang sumama nga kay Ate Nels kahapon.
Yeah. Mm-mm.
Mm-mm.
Na tumulong po sa inyo sa pamimigay ng mga ah ng mga gift packs para dun sa ating mga kapatid na katutubo.
Relief. Yung goods. Mm, give back.
Eh, Kami naman po ay
Pagod.
Pagod.
na, opo, nasa training.
Oo.
Actually, nasa biyahe pa po ako noong kayo po ay nag-message.
Mm-mm.
Ako na may dumating. Ako pagod, ako nakakatulog, ako tulog at pagod sa biyahe, saka sa training.
Oo. Nauna kang dumating. Ako yung late na pong nakarating.
Mm.
Kaya ayun.
Yan. So parang gusto ko nang makita kayo nagsusukat at yun ang yun ang
Mamaya na.
Okay, tayo na.
kahihiya ko. Yun.
Yay! Ay, sige, tayo
Tayo, tayo magsukat.
Tayo na.
na.
Tayo na.
Yehey!
Ay!
Ako ano.
Yan, at sila po'y nagsusukat na.
Tapos kami, ano na, training.
Ay, oo nga po.
Si Milot ay hindi nakasama.
Ano.
Ay, dami. Yung sa akin ay walang kamay.
Ay,
Ay, sa akin may kamay at may kita maputi ang iyong kilikili.
mag-aano na daw laang.
Mm.
Oh, gandahan eh.
Ako'y nakopol.
Maganda ate.
Ah, parang ganyan din yung jacket ni Bunsong napilihan eh.
Ah, oo. Ay, couple. Couple kami.
Couple sila, couple.
Ay, oo.
Ay, ka- kami couple din na.
Ayan.
Na pa ang mga jacket, Tyson?
Ako'y mag
Eh, mga jacket.
Ah, bon, ah, kanachula.
Oh, vlogger mo sila.
Ako'y magbablog na din.
Hindi okay lang, pili-pili lang natin.
Narito na rin po si Ate Nels.
Ipili ko rin, ay.
Sila Chula.
Ay pa!
Namimili na rin.
Pili ko rin daw si ano, ah, si Heistin.
Ayan, maganda. May size yan. May...
Pili ko rin daw si Milot.
Maganda nga yan. Ay, sukat ko yung Kahit pag hindi, ano, kahit pag hindi jacket.
Ayan, leggings.
Kahit ano.
Oo, saka kahit ano ah, kahit kung gusto mo yan ah.
Uh, ba si nanay, nanay kaya po bagay, ano rin, oh.
Jacket labas mo sa
Kasali.
Kala ko ko wala sa lista.
Ikaw ang priority.
Aba, kasama ko kayo.
Ay, ka-
Mm, kaya pala.
Priority.
una sa lahat ay si Mother.
Ha?
Oo, ayan, lalabas na yung mga jacket para makapamili.
Large ang pinakamaliit.
Yan.
Ayan, kutsara.
Pili pa po ang mga Yan
ah.
Pero yung ganito.
pa mga jacket, mga kadilag.
Hoy, Barunto!
Pipili ko lang si Milot
Kita na yun.
Padala mo nga ito kay Barunto.
ng isa.
Patry nga ng iyong large, Laila.
ah.
Pati nga.
Ayan, maganda.
Aba, wag mo ibigay kay Couples.
Hindi.
Hindi, susukatin lang.
Hindi, isusukat ko lang kung gawa ng large ito.
Ay, may large pa
Eh.
Oo.
ito, Ate Chula.
Oo.
Ayan, may black.
Tatry ko lang at gawa ng parang lumod naman sa akin ang large.
Pero maganda yung blue.
Okay na.
Parang ito po ang kasya kay Milo.
Ayan. Maganda.
Kasya kayo
Laila.
Opo, maganda din po yung ano.
nila yan.
Laila.
Gloves. Gloves. Naka. Ang ate mahal, ha? Tawagin mo ate mahal.
Ang napili ni Bossing ay ganitong style. Eh, baka naman mamaya magkapalit na.
Oo. Ganito ah, ang napili ni Bossing, yung kulay green.
Oo, eh ito na lang kaya ang kana kay Milot ah.
Ayan yung black, oo.
Ganun na nga po lang.
Ito na lang.
Yan.
Oh, ito na lang para kay Milot. How much ito?
Pang motor han eh.
Pang motor, mag- saka pwedeng pang office ate.
Sige niyan.
Nandito na kami guys sa Kabeshi Store.
Nakasuot mo nga yan. Ay.
Oy, alin ang napili ni Moleya?
Ayan po ang kay Ate
Ah, ayan.
Ito po ang aking napili.
Seth na leggings.
Oh, gusto ko rin sana yan kaso na may yung oh, oh, baka naman yung aking
Ito po han eh.
Ito daw ang kay Mahal.
bilbil di <laughs> lumabas.
Pati nga ako mahal na sa iyo.
Akin po yung
Ang kay mahal ay
Eh, buklad mo nga.
Saka po short.
Pwede mo
Ang sa iyo, mother, alin po?
Ah, okay. Shorts naman po kay Mahal.
Ang sa iyo, mother.
Wow!
Pantulog natin lang. Ah.
Ito eh, oo, masarap.
Hmm.
Hindi na ko
Oh, ay nakilalabas ang tiyan di. Yan ay ako'y hindi
Ayan.
Ay, ako muna pala ano din
aray ng ganayan.
Ako muna.
Ito naman. Si Haisen ay ito din.
Ay, napili ni Seth.
Ayun na lang daw ah.
Wow, sexy, sexy naman di yan.
Matin daw, talikod ka nga. Iya, oh.
Yeah.
Maganda.
Ang ganda.
Maganda sa likod. Maganda. Pwede ka na mag-jogging.
Ah.
Ilista mo na para ma...
Ay, ikaw, oh, Nerly, anong iyong napili?
Maganda sa'yo, Seth.
Jacket.
Lumod nga sa...
Kasi pati ko.
Malaki sa akin.
Ay, walang medium.
Ay, wala.
Kuha mo nga yung paikot ay.
Ayan. Ito na lang sa akin, ah. Panty na lang. Joke lang.
Ayan, napili. Ready, go!
Maraming maraming salamat po, Ma'am Gloria! Yay!
Yeah.
Yay!
Hey!
Ito po yung napili ko. Yan.
Ano yung papakita natin?
Tapos, ito naman po yung kay Milot. Thank you so much po ulit, Ma'am Gloria. Ayan, at ah, maya-maya ay kami magpapaalam na rin.
Yeah, yay!
Yay! Yay!
Yay! Thank you po.
Natapos.
Ano, bossing kata na? Gabi na kata. Thank you po ulit kay Ma'am Gloria.
Thank you, Ma'am
Thank you po, Ma'am
Thank you po.
Gloria.
Gloria.
Thank you po.
Sobrang napasaya niyo po ang Team Hitik.
Thank you.
Thank you po.
Sige na na.
Oo.
Saan?
Kami pag tayo yung natagal na dito oras eh, na mga excited
Wala ko dito.
Oh, tatagal.
po.
Ayan po, at kami paalis na ni Bossing. Eh, nagkayaya ng Team Hitik na
Siyempre, kumbaga may hindi natin dapat palampasin yung mga pagkakataon na ikaka 100k ni ate.
Oh. Yay!
Yay!
Yan.
sila daw po ay gagala sa Apyawin.
Kami
Bigla ang gala po ito.
Wala ang gala.
Langgala.
At saka nag-upload na si White.
Yay! Yun.
Ay tayo doon na tayo
Ay, doon na tayo manood.
Doon na tayo manood.
manonood. Tara.
Jokes na na lang o ano. Yan.
Yay!
Yay! Ayan, at bayan na nga po ang Team Hitik. Sa bay, sunod na rin po natin. Ayan po si Nabunso. <laughs> Si Nerly.
Papunta na rin.
Punta na rin.
Oh, pasok kayo. Pasok na sa loob.
Ako na lang po kami.
Let's go.
Yay!
At tayo makapanood na na yung upload ng kuya. <laughs>
Oh, wow. Kay kayo yan.
Dito na po kami. Ayan, at nandito na po ang Team Hitik.
Yay!
Yay!
Sabay-sabay po namin papanoorin yung paglabas ni Thomas.
Yay!
Yay! At si Nachula po doon ay busy-busy sa pagluluto.
Mami, parang viewing party ito, han eh.
Viewing, oo.
Ah.
Masayang manood ng magkakasama.
Oo nga. Mm.
Pwede naman natin panoorin sa kanya-kanya natin
oo nga. ah. Sa,
Oo.
phone, o ano, pero parang masayang
oo.
Masaya ang ganito.
magkakasama tayo.
Mm.
Mami, ako na.
Kung ikialis muna ito.
Ano? Ayan po siya talaga nakatali lang di yun.
Katali na, oh.
Ay, pero pwedeng tanggalin dito, Abunso.
Oo, alisin muna natin para hindi mo nakabalanda tayo manonood.
Sige. Oo.
Madami.
Ha? Ay, ikaw, lutuin mo na lahat yan.
Hmm, ako.
Sina Nerly po ang kuwan ngayon.
Sila ang in charge.
Sila ang in charge sa...
Yes.
Ayan po si Nerly and Seth at busy-busy po pagluluto sa kusina.
Ate Mahal.
Tsaka si Mahal. Wow! Ano niluluto ni Mahal?
Sausage at saka hotdog.
Teka muna.
Ate Nels, sit back and relax.
Mm.
Iyo! Kami na to.
Ah, sige, thank you. Ay, doon ay pagkatapos ay isangag mo yung bahaw ah.
Ha? Ito?
Oo. Para mainit, masarap ay mainit.
Ah, sige, sige.
At si, Nel, ah, si Seth naman po ay gumagawa ng sausawan.
Ayan po si Teo at lumabas na.
Ah, wala, wala.
Maganda ang ngiti ni baby.
Ah!
Baby ko, may bisita. <laughs> tawa ng tawa.
Hindi tulog kami, Teo.
Pala. Masaya na naman si Teo.
Akala ko tulog ka na. Akala, akala ko hindi tulog ka na. Hindi pa pala.
Masaya na naman. Masaya na naman si Teo. Wala.
Ayan po si Bossing galing fish pond. Wow, may alimango. Ano yan, isda?
Gladys.
Ah.
Uwi nga ako.
Ayan po, at naghahayin na po. Ayan, meron po ditong chooks to go. Tapos may hotdog, may... Ano ang tawag dito, mahal ah?
Sausage po.
Sausage. Ayan. May pritong talong. May isda na ito po yung niluto ni Milot. Tapos meron pong sisig. Sisig dalawa. Ito po ay biglaang banding, walang kaplano-plano.
La, landing.
Nagkayayaan lang po na dito na lang manood ng paglabas ni Thomas.
Ni Thomas.
Thank you, Leia, sa sisig at saka sa ando.
Welcome po.
Tara, kain na tayo!
Teo ha.
Ayan, so bago tayo kumain, tayo muna ay manalangin. Let us pray in the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon Diyos, maraming po salamat sa gabing ito na binigyan po kami ng pagkakataon para muling magsama-sama at i-celebrate ang 100k uh, subscribers celebration ng kay Ate Nel's TV, maging kay Thomas. So ngayong gabi, Panginoon Diyos, nagpapasalamat po kami at ang aming pong papagsalu-saluhan ngayong gabi, pagpalain niyo, basbasan, maging kalakasan ng aming pangangatawan. Sa mga naghaing Panginoon Diyos, kayo na po ang bumalik sa kanila ng siksik, liglig at umaapaw. Ito pa aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Happy 100K!
Yay! 100K! Happy 100K! Happy 100K! Happy 100K!
Happy
Tapos sa iyo kay Thomas, welcome.
Happy 100K!
Happy welcome, Thomas!
Welcome, baby!
Happy baby Thomas! Welcome baby, Toto baby!
Welcome, baby! Welcome, baby!
Welcome baby Thomas!
Welcome, baby Thomas!
Yay! Yay! Kain na na!
Kain na!
Kain na na!
Celebrate!
Oh, hati-hati sa sausage dahil bilang siya, hati kami ni Teo.
Thank you, Lord!
Kaya, Teo, hati-hati dito, ah, ha?
Siya naman sa fried rice.
Uh, sausage, ikakaputol.
Ikakaputol bunsuhan eh.
Look, halika na. Kakain mo na yan, si Teo.
Thank you, Lord, sa inyong blessings. Ah.
Kain na kayo. Bossing ikaw, kain na.
Hati kami sa sausage.
Kain na, bossing.
Sinong kahati ko dito?
Ikaw, Leia, kain na, oh. Kami daw ay hati ni Kim sa sausage.
Ate kami. Oh, anto.
Ay, si, ano ah.
Yan isa, para ayan, hati na kami diyan.
Ate rin kami dito.
Oh.
Biglaan talaga na ano ah, pagsasama-sama.
Siyempre, si
Ah.
Dahil kung tayo ay medyo nagkaroon ng plano, ang bala ko po talaga ay magpagawa po ng cake kay Ate Nels yung 100k subscribers namin.
Teo, ay masaya si Teo, kakaluwag-kaluwag.
Wow, thank you.
Katulad ng cake ni Melot, di ba ako po noon nang nagpa, ano, nagpagawa din
Ah, ah.
Masaya pala yan si Teo.
ng cake na customized cake. Kaya lang biglaan.
So, nakain na po dito.
Biglaan dahil nagkayayaan lang sa panonood ni...
Nagkayayaan lang po. Dahil meron tayong mga sunod-sunod pang activities po ay sabi natin ngayon tayo mag ano na,
Oo.
Nakain na po ang Team Hitik mga kadilag.
sama-sama. Ate Kung meron mang ano, di next time.
Kain na, boss. Ah. Bossing, kain na.
Kain na po Kuya Neil.
Ikaw, Nini, kain na. Parang gano'n. Uy, tayo may, ka, may sinaing pa doon, ha?
Gusto natin ni Lea kumain.
Kain po.
Ay, sabay na po kami.
Kain po tayo.
Kakain si Teo.
Kain po. Kain po tayo.
Kain po tayo.
Kain po. Kuha pa kayo ng kanin doon, mahal. Marami doon kanin. Teo, mahal ko. Hindi ka nag-iyak, mahal. Hindi ka na nangingilala.
Hindi na. Nagkakali.
Eh, Sir Benny, nakasalubong ko sa tulay.
Kain na, ano, kain na, Eric.
Sige, kumain na kami doon sa atin. May dala pala si Becca na ano, ah, minudo tsaka beef stick. Ay, <laughs> yun ang inulam namin.
Wow!
Nakasalubong ko sa tulay, eh, baka sunod na dito.
Ay, oo nga. Baby, gusto mo lang kumain.
Patingin siya sa food.
Napapalunok na siya kanina.
Napapatingin sa food. Yeah.
Ayan, nakain na rin po yung dalawa ni Laila at saka si Bunso.
Naka Nakapagtagal na na kay Teo. Kakain na.
Pwede pa Bunso, may isda pa.
Oh, kain po tayo. Mm.
Si Bossing po yung nagluluto dito ng isda. Pampulutan daw po ito. Saka meron pa po dito. Wow, alimango pala ito.
Nasi Kabeshi meat.
Ayan po at kami sabay-sabay ng manonood. Ano Bunso? Kita ninyo diyan.
Kita naman dito.
Excited na rin. Nanganak na si Kabeshi. Ano, ready na kayo? Ipi-play na natin.
Yes! Yes, excited!
Play na. Ayan na po. Ah.
Parang sige na, patayin natin ang Yeah.
Sige. Ayan, at panoorin nyo na lang po sa YouTube channel po ni Tarashoot TV.
Baby.
Ah, teka to.
Tapos yun, nag-apply ako ng matagal.
Ayan po, dumating na si Becca.
Hi!
Kain na!
Oh, I love that!
Training room sa labas.
Sisig, masarap.
Is that pulutan baga or...
At uh, hindi ko nanay
Kumain ka na. Tinira ka na ulam.
Lumabas sa pinakita si baby, hindi pa.
Baby.
before 11 p.m.
Wow!
What are you saying?
Saya siya.
Yeah.
Dati may mabilis mga anak ni ate.
Oo.
Pero sa bagay cesarean hindi.
Ang binigay kayo dito eh.
Normal. Ayan po ang pulutan.
Dati kong pinanganak kay Andres.
May prito, may sisig,
Eh, hindi pa ko alam. Tagal. Nanganak ka ng alauna.
may alimango.
Nakapasok ka dito ay gabi na.
Ang kaya naman kay Chef.
Mga alas 7 na.
Sabihin mo na
Get luck naman.
Ganun.
Kaya,
Ay, picture.
Ay, kaya na na
Maganda tumingin po guys.
Picture daw, baby, baby.
Pwede na pwede.
Picture, baby, picture tayo.
Sabi ko
Ate, may flashlight tayo. Itong ba? Oh, sa'yo.
Ate Leia naman hindi nakain na ito.
O, ate, sin sa'yo. Na, doon na lang kayo.
O, akin ito ha.
Bibi, dyan ako, bibi.
Gulo mo na ito.
Dito ka, hindi ka kasi
Napiga.
Tatapon niya pa.
Iga.
Aba.
Ang gusto na Teo.
Wow. Talagang makwento.
Bye, bye,
Ang gusto ni Teo.
Makwento si Teo.
The red. Kim, Mahal, Unto, tapos na iya si Nabarunto, parang sunod-sunod na yun.
Oh, look at that. Oh, hold Wow.
Wow!
Panay ng taba ng lalaki bagayan?
Ayan.
Hindi, babae ito.
Ah, babae?
May piga din.
Oo,
May piga din.
Kaya lang pa hindi pa puno.
hati-hati tayo na.
Yun ay taba din ha, ano, yung parang ano.
Mm.
Piga nga pati yun. oh.
Kagugulo.
Wow.
Oh.
Mmm.
Sino?
Sarap.
Oh.
Bakit parang ikaw lang naman ang magulo kahit malaki na?
Oh, again.
Mm.
Sarap na ito.
Bigyan ninyo ang ate Lee at baka gusto ng banana.
Wait, wait, wait.
Ay, hindi yan nakain ng ano, sa at allergy.
Again.
Hindi na.
Boy, malay mo kung kumain na hindi.
Kain po tayo.
Oo.
Mm.
Ba't di pinagtimpla ni Milot ng Didi yan?
Yung aso.
Di pinagtimpla yata ni Milot.
Hindi ka kumuha ng kutsara.
Nagugutom na.
Pakuha ka din.
Mm.
Gutom na siya.
Naiyak na.
Naiyak na.
Sarap po. Mm.
Grabe.
Ito.
Oh.
Oo, ano yung piga.
Mm.
May isa pa dito.
Ah, nang nag-aaral, vocational programming ang course ko. <clears throat> Diba, from Taytay hanggang Pasig, tatlong sakay. Isang sakay lang ako. Yung dalawa yung nilalakad ko. Oo, tapos ako parang kato, ako minsan naglalabak na Tita Melody, ganaganay on, nangangatulong, minsan ako nag-apply magsi-xerox para kumbaga ano.
Wala yan, gabi ko. Sa kwento ni Ate Chula, lolo na eh. Halos wala, ano ba kayo kay Ate Chula?
Ang may trabaho lang kasi that time, si Kuya White at si Ate Hazel. Si Ate Hazel sa bakery. Ay magkano lang sahod na yun? Ay nung ikaw ay nagtatra, at sabihin natin na medyo mahirap pa rin tayo na yun, pero may trabaho si, siyempre kuripot siya, kaya hindi mo ma, <laughs> kumbaga hindi mo ma-feel, iya. Adi, si Nerly, ako. O, ako kami trabaho si kasi uh, oo.
Hindi tayo ay may kanya-kanyang struggle. Hindi mo pwedeng timbangin na mas mahirap yung struggle ko sa struggle mo.
Oo. Mahirap yung pinagdaanan ay, yes.
Hindi.
Mas ma
Iya ba? Hindi, dahil hindi mo...
Hindi, alam mo bakit, alam mo bakit ko gusto?
Mm.
Kaya mas mahirap yun sa amin.
Oo.
Naranasan na siya sa akin.
Oo.
Naranasan mong mag-boarding ako. Naranasan kong tumuloy sa ibang bahay, nangatulong, maglaba, tapos...
Iyo.
O ikaw, ikaw ay naka-boarding. Kah- Kahit pa paano, di ba ka, ay kung tayo may kakayahan kami na yun, may kakayahan, magbo-boarding din ako. Kung ako sa Pasig, di ba ka, pero hindi. Nakitira ako nun sa, naalala ko nakitira ako nun sa ibang bahay, tapos para nakatulog, naglaba, oo.
Hmm. Kanya-kanyang struggle yun. Hindi mo maano na mo eh, mas mahirap yung sa akin.
Eh, hindi ang pinag-uusapan natin, nung nag-aaral ka, nag-aaral ako, sabi mong mahirap yung ah, panahon na nag-aaral, pero mas mahirap nung panahon.
Oo.
Oo nga, abay, doon pala ang sa ikaw ay nakapag-boarding, ako hindi nakapag-boarding at ako na, naka, ako nakiti, nakananirahan sa ibang ano ah.
Oh, yan sinasabi ninyong dalawa.
Oo.
Ay.
Ay wala, saya.
Ay, yan ay wala sa
Oh, ayan.
Ah, oo.
wala, wala yan sa naranasan ko.
Na hindi ka
Oh.
Ito yung mga totoo.
nag-boarding. Wala talagang <laughs> walang bahay na tinuloy ano.
Aba, hindi eh, nanirahan dun sa Tanay.
Ah, nanirahan din baga. Pero naalala kang kwento ni Ate Nels, ay yung may nakita daw siyang isang libo. Iiyayo ko sa hagdanan niya, bagay yun.
Hindi. 200.
Ah, 200, oo.
200. Malaki ng ano yun ay on halaga.
Yung siya ay daw ay parang ilang araw nang hindi nakain, eh parang nananalangin.
Malaki ang halaga na yun.
Kaya nung papasok daw sa school ay may nakitang 200.
Ay, alam ni Nini yung kwento.
Yan, hindi din. Hindi.
Alam din yata ni Nini yung ito ngayon.
No.